Wala nang buhay nang matagpuan ng mga residente ang isang lalaking sanggol sa isang ilog sa Purok 8, Barangay Poblacion Nuro Upi sa Maguindanao del Norte nitong weekend. Nasa state of decomposition na nang ito'y ma-recover ng mga otoridad na pinaniniwalaang itinapon lang sa nasabing lugar. Nagpapatuloy naman ang investigasyon ng Upi PNP kung sino ang ina ng naturang sanggol. Samantala, sa Barangay Kabakaba, Upi pa rin, natagpuan na ng kanyang kaanak ang bangkay ng isang lalaki na isang linggo nang missing nito ring weekend. Ito'y matapos na ma-retrieve ng mga kasapi ng Upi Rescue Team, partikular sa Matuber River. Ang lalaking bangkay ay kinilala lamang sa alias Jude na nawawala nito pang June 22. Agad din itong kinilala ng kanyang mga kaanak matapos ang retrieval operation na pinangunahan ng Upi Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office o MDRRMO, Barangay Kabakaba officials, Barangay Peacekeeping Action Team o BPAT at Upi Municipal Police Station. Nagpapatuloy rin ang investigasyon sa nasabing insidente. Drema Kitayan Bravo, NDBC, Bida, Balita.